May tatlong anak. Mm-mm. forty years old.
Yes.
Oh, medyo medyo mahirap na ito guys ah.
Ano? Ayusin mo, D J, ayusin mo two point zero. Ayusin mo.
Mm. forty years old, no? Naghahanap ng karelasyon. Okay pa pero medyo magaspang na.
<laughs>
Hindi ako makarinig.
You look familiar. Taga saan po kayo?
Oriental Mindoro po na, pero nandito ako sa Kuwait.
Ilan taon na po sila?
forty.
forty ka na?
forty. Opo.
Mm-mm. Para kang ano eh, no? May anino ka ba? May taga-bulong ka eh.
May kasama po ako dito kasi lagi kami nanonood sa ano mo, live.
Alright. forty years old. May anak na po?
Meron, tatlo.
Tatlo. Naghahanap po ba si Mamay?
Yes.
Hmm. Maarte sa lalaki o... Aray ko.
Hindi po.
Hindi naman. Kahit bungal, okay lang.
Hindi. Basta seryoso, matino.
Mm. Gusto mo pa bang magkaanak? Hindi na.
Hindi na po.
Bakit? Wala na, wala na bang dugo?
Eh, kung yung... Meron, syempre.
Ah, may dugo pa. Anong, anong yaks?
Mm. Ha? Wala namang nagyaks.
Alright. May tatlong anak. Mm-mm. forty years old.
Yes.
Oh, medyo medyo mahirap na ito guys ah.
Ano? Ayusin mo, D J, ayusin mo two point zero. Ayusin mo.
Mm. forty years old, no? Naghahanap ng karelasyon. Okay pa pero medyo magaspang na.
<laughs>
Hindi ako makarinig.